One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang alindog ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat. Naku, malapit na ang birthday ni Gibran Verano. Advance happy birthday sa'yo. At saka syempre si Carlo Magat. Magbe-birthday na rin siya very soon. Happy, happy birthday. Ayan. So, ang mga anak-anakis natin yan na laging nakatutok dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. June birthday sila. And then doon din sa best friend ko na si Raymond. Ayun. So, happy birthday, Raymond. Ayan. And then, ayan, ngayong araw na to, magaganap na ang coronation ng Mr. Manhunt International 2024. Ay nako, nakaka-excite dahil syempre, inaabangan natin dyan kung ano nga ba ang magiging kapalaran ng ating pambato na si Jordan San Juan, na napakagwapo, napakalambing, napakabait na bata. Sa lahat ng Mr. Philippines, actually yung Mr. Philippines din naman sa Mr. International, love ko din naman yon. Pero eto si Jordan, parang mas nasa puso ko na sa charot. Mabait kasi na bata, tapos sobrang, alam mo yon, yung pag-uusap namin dalawa, yung afternoon behind the camera, sobrang ramdam mo talaga na sincere siyang tao. Kasi may mga request kasi ako sa kanya. Alam ko kasi pagod siya, kulang talaga siya sa tulog kahapon, nung isang araw. Kulang siya sa tulog, tapos nagre-request ako sa kanya ng something na, please gawin mo naman to. Sabi niya, oh sige, mama, para sa'yo. Yung alam mo yon na sobrang nakakataba ng puso kasi kahit hindi naman niya kilala yung <laughs> pinapagawa kong request, ginagawa niya pa rin. In fairness dun sa bata. Pero yung iba dun, di ba, after interviewin mo, lalayasan ka na siya, hindi. Sobrang humble. And then, yung inilaban din natin sa Mr. International, si Justin Ong, ay nako, napakabait din nun. Sobrang na-meet ko din yung nanay niya, sobrang ganda din, na pang dating mutya ng Pilipinas. Kaya sabi ko, in fairness to sa mga batang to, mababait talaga sila and no comment. <laughs> Oo, ganon. Kasi talagang sincere silang tao, yung ganon. Marami kasi mga kandidata sa mga ganyan na Mabait lang sila kasi may camera. Pero after nang wala ng camera, wala na, okray-okrayin na yan. Yung parang dead ma, ganon. By the way, congratulations syempre sa lahat ng kandidato dito sa Manhunt International 2025. In fairness, sobrang panalo silang lahat. Ang gugwapo nila. So, tingnan natin bukas kung sino ang mananalo. And then, ayun. So, syempre, maraming maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyong lahat. At saka, syempre, sa mga solid na makamama Sam, grabe ang suporta, grabe ang comments ninyo yesterday. Mula doon sa, alam mo yon, yung nagsabi na unsubscribe kita kasi bias ka. Naloka ako kung ano yung naging basihan niya na tinawag niya akong bias dahil sinabi ko na karapatan din naman ng Thailand na manalo ng Miss World. Parang in 72 years nilang hinintay to. Ano ba naman yung wag na lang natin ipagdamot sa kanila, go na, total, andyan naman na, di ba? So, i-congratulate na lang natin. More than dun, ano, tinawag akong bias, tapos ayun nga, sabi niya mag-unsubscribe ako sa'yo kasi hindi mo pinu-future yung binibini, Diyos ko Lord, naloka ako. Parang, ewan ko, may mga tao talagang ganyan, no? Pero syempre, nagpapasalamat pa rin ako sa kanya dahil, ayun, nanonood siya sa channel ko. And then, of course, sa mga sumuporta kahapon na ang gaganda ng mga sinabi ninyo, nakakataba ng puso, maraming salamat din po. Appreciated talaga kayo, yung support ninyo yon. Sabi ko nga, isa ang mawawala, marami naman pumapasok. So, yan! At eto na! Diyos ko, pag-usapan na natin, si Oppo homecoming niya, arangkada na sa Saturday. So, grabe yung routine, yung ano, tama, no? Routine ng kanilang parade. So, may parade sa umaga, may parade sa hapon, may parade pa rin sa gabi. So, parang buong araw siya ipaparada sa iba't ibang lugar dito sa Bangkok. And then mag-start ng Suvarnabhumi Airport, lilipat ng ganitong area, pupunta sa ganitong area. Kaya sabi ko, ay in fairness. So, yon. So, sabi ko nga, hayaan na ninyo, deserve nila yan. And first time ng Thailand ang nakuha nilang corona ng Miss World. And then sa atin din naman, di ba, nung kay Megan yan. But syempre, looking forward tayo for the next year. And then sana, ano, makuha na natin yung corona. Ano ba, Miss World, ang hirap-hirap ha. So siguro perfect na kandidata para sa Miss World. Ayun na yon. So si Krisna, so kanina nagkaroon siya ng conference din, di ba? So in fairness naman kay Krisna, talagang masasabi ko din, magaling din talaga, di ba? So congratulations Thailand, and then of course, congratulations din Philippines dahil kanina din ipinarada na ang ating reyna na si CJ Opiaza. So nagkaroon na rin ng homecoming. Ako para sa akin, simple pero nandoon naramdam mo talaga yung support ng tao. Umulan man o umaraw, nandoon sila. And congratulations Philippines dahil syempre, nakuha natin ang Golden Crown, diba? So, yan. And then, ito, speaking of Miss Grand, kompleto na ang top 10 ng Miss Grand ngayon taon 2024 after na pagtatanggalin ni Mr. Nawat yung mga hindi na sumasan-ayon sa kanya, pinalitan niya na ng bago. Oo. So, yung top 10, <laughs> so, nawala na dyan si nawala na si France, nawala na si India, nawala na si, sino pa ba? Si Myanmar. So, tatlong country. Kaya naman ang top 10 ngayon, ito na si Malaysia, Colombia, Indonesia, Peru, and Curacao. And then, of course, nilagay talaga nila sa gitna pa rin si Indonesia. So, pang ano yan, pampalubag loob. Charot. And then, fourth runner-up naman, syempre, si Dominican Republic. And then, third runner-up naman si Spain. And then, second runner-up naman si United Kingdom. At first runner-up naman si Brazil. So, tingnan natin sa coronation ng Miss Grand kung ang 10 to ay makikita natin. So, in fairness, no? So, hindi niya pinasok si Thailand. <laughs> Charot. So, yun. Ganun talaga si Mr. Nawat. Hindi ko siya masabing bias kasi kung tutuusin sa top 20, pwede naman niya ipasok dito si Thailand, di ba? Para dyan sa line-up ng top 10 niya. Pero hindi niya talaga pinasok si Thailand. Kahit alam natin na pwede naman lumusot talaga si Thailand. Pero I agree kay Malaysia kasi si Malaysia talagang deserve naman at saka si Colombia nung nakaraan taon, di ba? So congratulations. So ngayon, kompleto na ang top 10 ng Miss Grand na ang reyna, syempre, si Philippines. Ang saya-saya. So gusto ko yan, gusto ko yan, gusto ko yan. Oo. At syempre, hindi lang si CJ Opiaza ang umaarangkada ngayon dahil ang kanyang kapatid na si Princess Opiaza ay talaga namang palaban sa laban na Fitness International. So, ayun nga, nakita natin na talagang nanalo siya ng unang eksena nila para sa kanilang Best in Talent at siya ang nag-top noon. At masasabi natin, in fairness kay Princess, <laughs> talagang mana sa atin niya na palaban na kung mukhang mamamayagpag talaga ang mga Opiaza sa mundo ng pageantry. After ni CJ makuha ang Miss Grand, so ngayon naman ay yung kapatid niya na ang nagsisimula gumawa ng pangalan ng todo-todo sa mundo ng pageantry. At kasing sexy din ni CJ at kasing tindig din. At talagang masasabi ko, hindi imposible na maiuwi ni Princess ang titulo ng Miss Fitness International na ginagawa ngayon sa Vietnam. O, di ba? Good luck! O, di ba? Talagang palaban.
Pero ito ang palaban, syempre. Miss India, <laughs> after ma-dethrone dito sa Miss Grand, ito na ume-eksena na silang dalawa sa Cosmo. Ang tanong ng lahat, Mama Sam, tingin mo, pwede kaya si Rachel sa Miss Cosmo ngayong taon na to? <laughs> Nakakaloka. Bakit hindi? <laughs> Di ba? So, walang kinalaman dyan si Mr. Nawat. So, baka sumali dyan si Rachel. Kasi di ba may mga eksena silang ganito. At kung sasali dyan si Rachel, alam na ninyo, si Rachel ang mananalo dyan. <laughs> Charot. Pero ang tanong, kaya ba ni Miss Cosmo ang presyo ni Rachel? <laughs> O, di ba? Ako para sa akin, bagay na bagay siyang sumali dyan kasi kung naghahanap siya ng malaking premyo at talaga yung palagay niya, ang sarili niya ay ganong kalaki ang halaga na dapat binabayad sa kanya, aba, sa Cosmo, baka sakali, babayaran ka nila. <laughs> Charot. So, yun. So, nakakatuwa kung sakali mang sasali nga itong si Rachel dito sa Miss Cosmo kasi yung simpatya nga nung ano, siguro kaya ito yung ginagawa nilang paraan na parang, o sige, utsuhan mo na ano, tapos ayun, sumali dito sa Miss Cosmo. Ayun yung nakikita ko ha. Hindi ko alam kung ano yan, pero parang feeling ko hindi imposible na si Rachel sumali nga dyan sa Miss Cosmo, di ba? Pang-asar kay Mr. Nawat. Diyos ko, nakakaloka, nakaka-stress. Eh kasi di ba, yung time na nag-aaway-away, biglang sumawsaw tong si Miss Cosmo. So mapapaisip ka, bakit ka sumasawsaw? Eh hindi ka manahimik. Tapos ngayon, ayan, may chat-chat silang ganyan na thank you, na appreciate ko. Ngayon, baka mamaya, go to Miss Cosmo. Magulat na lang tayo, maging kandidata siya sa Miss Cosmo. At alam na ninyo, <laughs> di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Windang naman ako. Kasi hindi siya pwedeng sumali sa Miss Universe eh. Parang feeling ko maliligwak siya doon. Pero kapag sumali siya sa Miss Cosmo, ay mananalo siya doon, no? <laughs> Di ba? Ano kaya reaction sa kanya ni Kun Ann, no? <laughs> After sa mga nangyari. By the way, good luck at laban lang. At eto nga ang sumunod na chika. So, yon. Binibining Pilipinas 2025 Grand Coronation Night magaganap na sa June 15. Ay nako, ang mga host ay sila Kylie Verzosa, Maureen Montagne, MJ Lastimosa at Nicole Cordobes. Ang tanong, Mama Sam, bakit wala na si sino ba to? Catriona Gray. Di ba si Catriona Gray ang naging host nila nung nakaraan, and then ito ay pinalitan na ni Maureen Montagne.
Well, ang masasabi ko, hindi ko alam. <laughs> Charot. Hindi ko alam kung ano nangyayari kay Catriona at parang biglang nananahimik si Catriona itong lately. Pero may mga video tayo na namataan natin na umattend siya sa isang party ng Miss Universe Philippines. Hindi kaya sa susunod na taon doon siya sa Miss Universe Philippines na mag-host? <laughs> Ganon? Hindi ko alam. Pero siguro baka may ginagawa at hindi pasok sa schedule ni Catriona ang coronation ng Binibining Pilipinas. Pero hindi naman siguro ibig sabihin nito ay wala siya dyan. Baka gagawin siyang judge. O, di ba? So, hindi natin alam. Baka hindi host ang drama ng Catriona Gray, kundi uupong hurado sa Binibining Pilipinas. Kasi parang hindi pa talaga siya naguhurado. Matagal-tagal, o matagal-tagal na na parang hindi siya naguhurado. Sobrang host, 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 host lang siya. So, hindi natin alam, baka ganun ang plano ng Binibining Pilipinas. Pero nakaka-wonder kasi isa talaga si Catriona sa malaking parte ng Binibining Pilipinas mula nang nawala ang Miss Universe Philippines dito. Pero ngayon, iniisip ko baka nga mag-host ang Catriona, baka mag-judge ang Catriona Gray, di ba? So, baka uupo siyang hurado. So, abangan na lang natin. And then, good luck sa Binibining Pilipinas. And then, of course, looking forward tayo kung ano nga ba ang ipapakita ng Binibining Pilipinas sa susunod na, sa linggo na, sa linggo, sa kanilang coronation night. So, good luck! So, yon. Ay, nako, excited yan dahil nandiyan dyan ang SB19. Yon! Na inaabangan naman natin taon-taon. O, di ba? So, ayun nga. So, good luck. At syempre, para sa sumunod na chika, ma'am, eto nga, Krishnah Gravidez at CJ Opiaza parehas tagumpay. Anong chika mo dito? Well, ang chika ko dyan ay mag-best friend silang dalawa at suportahan sila sa isa't isa ngayon ay meron na silang mga sash at title. Si Krishnah Gravidez bilang Miss World, di ba? Miss World Asia. And then ito naman si CJ Opiaza bilang Miss Grand International. So nakakatuwa. Malay ninyo, di ba, in the future ay maging title holder din si Krishnah Gravidez sa international pageant. Alam niyo, sa totoo lang, kung natuloy lang itong si Krishnah sa Miss Charm noon, I think magta-title to ng Miss Charm. Oh, kaso hindi eh. Hindi natuloy. Kaya ganon. <laughs> Pero okay lang yan. Ako naniniwala naman ako na laban na laban pa rin si Krishnah. Diba? So, yon. Speaking of laban na laban, Mama Sam, tapatan ng Venezuela at Philippines sa Miss Universe. Tingin mo, sino ang aarangkada sa kanilang dalawa? Well, Pareha silang maganda, pareha silang talagang palaban. So I'm so excited na makita sila sa entablado ng Miss Universe at parang feeling ko magandang bakbakan to para kay Venezuela at Philippines sa magiging ganap dito sa Miss Universe. So looking forward ako kung sino nga ba ang aarangkada ng todo-todo hanggang sa dulo ng competition kay Venezuela at saka kay Philippines. Sa ngayon, nakikita ko mas malakas pa rin si Philippines more than kay Venezuela. Kahit sabihin pa natin, ay nako, Diyosa-Diyosahan yan. But nakikita ko na papalo ng bonggang-bongga si Miss Venezuela sa entablado. Pero mas nakikita kong kakabog naman si Ahtisa Manalo ng todo-todo more than kay Venezuela. Kaya abangan natin yan. Exciting to pag nagkataon. Pero possible din na malay mo, silang dalawa ang mag-last two standing dito. Charot! So, yan. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!